Alam ng Panginoon ang laman ng ating puso. Madalas iniisip po natin na kapag tayo ay mag-isa, walang nakakakita sa atin. At kung hindi natin sasabihin ang isang bagay, walang makakaalam nito. Ngunit yan po ay mali, sapagkat alam ng Panginoon ang laman ng ating mga puso, ang mga bagay na ating dapat sabihin, ang ating mga iniisip. Sa ating pong binasang ebanghelyo sa araw na ito, napakinggan po natin kung papaanong nabigla si Natanael na alam ni Jesus, kilala siya ni Jesus. Kaya ang wika ni Natanael, "Rabbi, kayo po ang anak ng Diyos." Sa mga panahon na ni hindi natin maisalita o masabi ang ating mga panalangin o nais nating sabihin kay Jesus, huwag kang mag-alala, sapagkat alam ito ng Panginoon. Kung sa iyong pananalangin, wala ka nang masabing salita dahil sa hikbi, dahil sa iyong pag-iyak, at dahil sa tindi ng emosyon na iyong nararamdaman, alam ng Panginoon ang mga nais mong sabihin. Nawa sa ating pananalangin, huwag po tayong mahiya. Kung walang salita, okay lamang. Kung puro iyak, okay lamang. Kung tayo ay galit, okay lamang magalit sa harapan ng Panginoon. Kung tayo ay nagpapasalamat, okay na okay ang magpasalamat sa Diyos. Ang nais lamang ng Panginoon sa atin ay maging totoo tayo sa Kanyang harapan. Walang tinatago, hindi nagiging plastic sa Kanyang harapan, sapagkat alam din naman ng Panginoon ang laman ng ating kalooban. Kaya maging totoo sa iyong pananalangin sa Kanya. Manalangin tayo.